Hello. Magandang hapon. At kami ay kumakain dito ng lomi sa Real Quezon. Ayan. Ito kay Love, naubos na. Kay Jirin, mabagal kumain. Ayan, mabagal kumain. Oh.
Ha? Oh, wala akong laman.
Kalabas. Para daw madaling mahanap yung sira pagka nasira.
Mauna naman sila. Hindi na una yung magtatay.
<clears throat> Dito to sa Parisan, sa lugar ng Pami. Pami, Pami. Sa lugar ng Pami. Nakakasama ko nagsisikain. Nakakasama ko nagsisikain na yun. So, may ano, mas magandang panahon. Ayun, ayun, ayun. Magandang panahon. Magandang palayan dito. Ayan, lalaki ng palayan dito. Ma'am, bakit di po kayo kumain? Ano ganon? <laughs> Nainitan ka lang dyan, ha? Okay lang. <clears throat> Anong lugar na to? Pami pa rin? Pami pa rin? Ha? Tanay? Tanay. Kay Tanining Lomi House. And go to Batangas.
Ah, gandang palayan yun. Gandang palayan, yun. Ano, Pami na po ito, Nay? Pami, ano? Sakop pa ng Pami to? Mabitak. Ay, oo nga pala, sakop pa ng Mabitak. Mabitak, Laguna. Sakop pa ng Mabitak, Laguna. Nabusog ka, Jilen? Nabusog ka? Ano kinain mo? Anong kinain mo? Lo? Mi. Ano kinain mo? Love? Mi. <laughs> Ano kinain mo? Lo? Mi. Ano kinain mo, Love? Mi. Lome. Buko Bells, Buko Pie. Tara, let's go. Let's go na. Tapos na. Thank you sa pagkain.
Bye-bye.